Isa sa inaabangang couple sa A B S C B N Ball dalawang libo't dalawampu't lima ay sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Sa naganap na story ko ng Sins of the Father, kinumpirma ng kapamilya aktor sa A B S C B N News na magkasama sila ng kanyang girlfriend na si Julia na lalakad sa red carpet ng nasabing kapamilya event. Excited na nga raw siyang um-attend dahil makakasama niya ulit ang kanyang mga kapamilya sa A B S C B N. I'm excited. Nakapag-fitting na ako noong isang araw, so it's always nice, say ni Gerald. Dagdag pa niya, "It's always exciting kapag may ganun, kasi syempre, may mga ibang artista. That's the only night na talagang lahat magkakasama, so it's always exciting." Samantala, natanong din kay Gerald ang naganap na birthday celebrations nila ni Julia bilang tatlong araw lang ang pagitan ng mga kaarawan nila. March ten ang birthday ng aktres, habang March seven naman si Gerald. "Ako, hindi ako usually nagpa-party. I just wanted to do a party this year, kasi yung birthday ko naman March, so medyo start of the year pa rin yun," chika niya. Pagpapatuloy niya, "I wanted to start out the year with good energy, with people na mahal ko, so that's why nagpa-party ako, which is very special." Shinare niya rin ang kanyang birthday wish para kay Julia. "Ang wish ko always kay Julia more than anything, alam kong busy siya pero good health talaga, kasi me, I'm getting older, and everyone in our family is getting older, and alam natin na mahirap magkasakit talaga. Alam kong cliche iyon, but when you get older, lalo na kayo dyan mga kabataan, maiintindihan ninyo yun. Good health talaga."